Hi, everybody. Ba, nabingi na yata lahat ng tao dito, ah.
Iha, baka gusto mo nang kumain. Dito ka na sa lugar ko.
Ang cheap-cheap naman ho pala ng pagkain niyo, eh.
Eh, iyan naman ang dating kinakain mo, ha?
Eh, nawala na ho ako ng gana, eh. Sige na ho, kayo na hong kumain pagpatuloy niyo ng pagkain niyo. Anyway, eh, kumain naman ako kanina sa Intercon.
Missus Santiago, wala ba kayo napapansin?
Wala naman. Bakit?
Eh kasi ho, sa tuwing may announcement sa T V, eh, para bang isang tao dyan, eh palaging nakaka-jackpot.
Pinariringgan mo ba ako?
Hindi naman. Nagtataka lang kami kung saan mo nakukuha yung pera mo eh. Para bang meron kang questionable source of income.
Oh, baka naman meron siyang alam na hidden wealth.
Alam ba ng B I R yan?
Kung ano man ang source of income ko, wala ka nang pakialam doon. Alam niyo ba kung anong latest report ngayon tungkol sa mga boyfriends niyo?
Ano?
Shoot to kill na sila.
Ah, ako na ho. Hello?
Ah, hello? Ami, si Tom ito.
Ah, Mama!
Ah, anong mama? Si Tom, kasama ko si Dick tsaka si Harry.
Mama, kailan pa ho kayo dumating?
Ah, eh, ngayon lang.
Ah, nasaan ho kayo ngayon?
Ah, nasa kanto kami ng uh, El Domingo tsaka Pito Ason.
Oho. Ah, nasa stasyon kayo ngayon ng tren.
Stasyon ng gasolina at hindi tren.
Ah, gusto niyo pumunta dito sa dorm?
Eh, eh, kasi ang ibig sabihin, kaya kami tumawag dahil sa...
Ah, oho. Hindi niyo ho alam ang pupunta dito.
Ah, sandali lang kami.
Huwag ho kayong aalis dyan. Pupuntahan namin kayo ngayon din.
Oo, oo, oh, sige, pero teka.
Mag-ingat ho kayo. Bye-bye.
Uh, Ami.
Susie, Tessie, dumating na si Mama. At kasama si Lolo pati si Lola.
Hmm? Ha?
Oo, dumating na nga sila at susunduin na natin sila ngayon sa stasyon ng tren. Halika na, dali, samahan niyo na ako. Dali na, halika na.
Ah, ah, oo, samahan na siya.
Dali na.
Lolo, dahan-dahan ha. Lino kayo. Ito ho.
Eh, eh, dito na ba? Ha?
Dahan.
Oh, sandali. Sandali lang.
Bakit? Anong kailangan niyo?
Di ba kayong tatlo ang siyota ni Tom, Dick, and Harry?
Eh, bastos ka! Anong siyota pinagsasabi mo? Ha? Kaya, eh, sino ba kayo? Investigador ba kayo o hold-upper? Ha?
Hindi ho, may tatlo kaming taong hinahanap na may relasyon sa tatlong kasama ninyo.
oh. Ha? Ano ka mo, Lason? Abay,
Hindi ho, relasyon ho.
Ano relasyon? Ikaw talaga bastos ka.
Sandali, sandali, sandali. Sino ba kayo?
Ako, nanay, bakit? Hmm?
Ako naman ang lolo este, lola nila. At ako naman ang lolo. Baka hindi nyo alam ako ang maestro ng Arnis de Mano sa Sipocot.
Boss, papatulan ko na to eh.
Ha?
Lolo! Lolo! Sandali lang! Sandali lang!
Mami, tama na!
Pinipilit niyo ako, no, ha? Katulad niyo.
Kaya na sila. Hindi gumawa ng skandalo.
Ang babastos niyo naman eh.
Wala na kayong modo, ano ba?
Wala kayong respeto sa matatanda.
Bastos. Kita niyo na? Kita niyo nang ginawa niyo? Pag may nangyari sa lolo namin.
Okay ka lang?
Apo, alalahin mo nga
Sige na, sige na. Pasok niyo na doon sa loob yan. Baka kung ano pa magawa namin dyan.
Ma? Oo, sige lang, dahan-dahan.
Okay ka lang, ah. Kawawa naman mami ko.
Ay, naku, ang apo ko.
Tigil ka na nga dyan. Wala na naman nakakita eh. Lumakad ka na nga dyan.
Okay ba, ate ko, pang
Pang pesticide. Sige na nga, pumasok ka na. Kanina ka pa nanansin dyan eh.
Kala nila, kala nila lolo talaga ako. Ito mo. Okay ba?
Hello?
Hi, Angel.
Oh, Jacqueline!
Ako nga, may maganda akong ibabalita sa'yo.
Siya nga? Oh, nakita mo na ba yung tatlo kung nasaan?
You said it right, darling.
Oh, nasaan sila?
Andito sila sa dorm.
Sa dorm? <laughs> Eh, andyan yung mga bata ko nagbabantay ah.
Ay nako, nalusutan ng mga tamo.
Ano? Paano nangyari yun?
Nag-disguise silang matatanda. Kaya nakapasok sila nang walang kamalay-malay yung mga b*** mong pinagbabantay dito.
Ang mga ulol? Oh, sige, sige. Saka na natin mag-usap. Ako nang bahala rito.
Ano ikaw na lang bahala sinasabi mo? Ano? Eh, teka muna, eh, paano yung ibang rewards ko?
Magkita tayo bukas sa penthouse at ibibigay ko sa iyo lahat, okay?
Okay, Angel. See you.
Uy, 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 uy. Makinig muna kayo sandali.
Bakit?
Eh, si Jacqueline eh.
Oh.
Eh, tinawagan si De La Guardia. Ha?
Ha?
Eh.
Bakit tatakas?
Huh? Sandali, sandali. Mo, meron akong napapansin dyan eh. Yung De La Guardiang yan. Mukhang yan ang may motive sa pagkakapatay kay Ramon Tulfo eh. Isipin mo, magbibigay pa ng reward, mahuli lang tayong tatlo. Di ba?
Oo nga no. Hmm. Kahit siya may motive, kailangan natin tumakas.
<laughs> Hindi na tayo makakalabas.
Bakit?
Dahil paglabas na paglabas natin, siguradong patay tayo lahat.
Patay tayo?
Wala ka na naman. Mamaya pumutok ang bulkan yan, tinatakot mo.
Eh ano nga dapat natin gawin? Kailangan umisip kayo ng paraan, ano?
Uy, baka mamaya sumabit pa kami dyan, ha?
Relax lang kayo, nag-iisip eh. Hmm. Ah, alam ko na.
Ano yun?
Hindi rin pwede.
Naku, mag-isip ka na bilis. Baka mamaya nasubi na tayo eh.
Baka mamaya mapahamak pa kami dyan, ha?
Ah, alam ko na, alam ko na. Alam ko na gagawin natin.
Ano
Ito gagawin natin. Ikaw, ikaw, tsaka ako. Ito.
Ah, pare naman, ba't mo naman prineno eh muntik na ako mauntog dito?
Ako nga rin eh. Kaya pala kayo eh. Hindi ba nakikita? Ang dami nagbabantay eh.
Baka kung sino lang yung mga taong yan.
Hindi pare, ayun yung killer oh.
Saan?
Ayun oh, yung naka-Amerikana.
Oo nga. Anong gagawin natin?
Dadaan tayo. Kunan mo ah.
O sige.
Cobra two! Cobra two! This is Cobra one. Come in!
Ah, uh, this is Cobra two. Cobra one, come in.
Hindi ba ninyo alam na napuslitan kayo ni na Tom, Dick, and Harry? Idilat ninyo ang mga mata ninyo!
Boss, nakadilat naman ho ah.
Nakadilat nga ang mata nyo. Pero ang utak nyo'y natutulog. Bakit kayo napuslitan ng tatlong yan sa loob ng dorm?
Eh, boss, tatlong matanda lang yung pumasok eh.
Mga... Mga... Hindi nyo ba alam na silang tatlo na nga yung nakapasok? Palibhasa kasi, wala kayong ginawa kung hindi mag... Sige! Abangan ninyong lumabas ang tatlong yan!
Yes, boss. Okay, boss. Over.
Mm.
Ay! Ang, ang pogi! Hi, Pogi! I'm Harlene.
I'm Shelito. I'm Daria. Ah, type ko.
Ay, macho!
Mm.
Baka gusto mo mag-date. Sama mo barkada mo, available kaming tatlo.
Huwag ka, ibang klase kami magtrabaho, parang helicopter.
Hoy, mga bruha! Ang cheap-cheap nyo, no? Alam nyo, madedenggoy nyo ko? Mga chinggoy, di ba? Miyembro ka?
Ay, pink card holder.
Ah! Joke lang. Sayang, Dakota ka pa naman.
Hoy, Day! Wala kayong alam? Adjustable to, ha? Bakit? Diroskas ba yan?
Ay, para naman tako ng bilyar.
Ah!
Tama-tama, may dala akong tisa.
Hoy, mga tita, hindi lang diroskas to. Push button pa.
Push button, parang doorbell pala.
Ah. O, di bale. Akala namin makakarapat namin kayo. Di bale, may lakad naman kami. Ako sa Bocaue.
Ako naman sa Romulus, magmamasahe pa ako.
Ako sa six nine oh.
O, sige mga tita. Ay, naku, tita, sandali.
Bakit?
Yung pupuntahan mo.
Oh.
Mag-ingat ka, ha?
Bakit?
Maraming age doon.
Huh?
Ako.
Oh, ay, bruha, tungkol sa bagay na yan, huwag kang mag-alala. Matagal na kami may AIDS. <laughs> Babu!
Sige, babu.
Bye, Lapsi.
Bye.
Hola.
Ako. Mag-ingat kayo, ha?
Pogi!
Pogi.
Hi!
Bye!
Bye!
Ah.
Hoy, anong ginagawa mo dyan?
Ka naman.
Habulin mo yung tatlong yun. Sila Tom, Dick and Harry na yun eh.
Tara, tara, Dali!
Oo, dali!
Ah, mga... Ay! Mga bata! Habulin niyo! Tara, dali! Dali niyo! Dali niyo! Dali! Dali! Tara, dali! Hoy! Dali! Patay kayo! Pag inabutan namin kayo, kawawa kayo! Dali! Dali! Ay! Ano kultit? Ay! Manyaman na! Ay! Day! Balik sa kotse! Sundan natin!
Eh, tama-tama sa'yo yung damit mo at terno pa sa sapatos mo.
Marlon, Salamat sa Okay ba?
okay ba? Galing mo pumili ah.
Eh, ayos din. Medyo maluwag ng konti pero kaysa naman ako bad ako, no?
Tama.
Sa'yo eh.
Tom, siya nga pala. Ito nga pala yung tape.
Uh, yan ba?
Oo, sige, maupo muna kayo dyan.
Oh, feel at home ah.
Thank you, ah.
Boss! Yun ang sinakyan ng mga sinusundan natin ah! Atasin mo!
Marlon, paki, paki-rewind mo nga. Paki-rewind mo.
Dali lang ha, kuha lang ako ng merienda nyo.
Okay. Yan, dali ah. O, i-post mo dyan. Post mo. Naku. Yan nga. Yan nga yung killer, oh. Yan nga.
Oo nga.
Huh? Uh, ikaw nga.
Ano mga kamay?
Boss.
Akin ang tape.
Hmm?
Hoy, laki na! Bilis!
Marlon na!
Akin yan!
Idol!
Hoy! Habulin niyo! Boss! Dali!
Hindi! Nandun si bata!
Talo ka! Sige! Hoy! Tigil!
Putok ng baril nila!
Ah!
Chocolate!
Hoy! Hoy! Saan kayo pupunta? Ha?
Boss! Boss! Baba na yung tatlo!
Hayaan mo na sila. Mas mahalaga to. Sabit ako dito eh. Tayo na.
Bilisan nyo!
Ha?
Tara!
Sige. Dali nyo! Si Chocolate!
Chocolate!
Pare! Chocolate! Chocolate! Marlon! Handa mo yung sasakyan. Dadalhin natin siya sa ospital. Oo! Chocolate! Chocolate!
Sorry, Idol. Sana may ebidensya na kayo para malibre ko kayong tatlo. Pero, Idol, nakuha nila yung tape eh. Sorry, Idol. Sorry, Idol. Sorry.
Chocolate! Chocolate!
Chocolate! Chocolate!
Sir, may nagbigay ng tip sa amin na narito ang sindikato hinahanap namin. Sige ho, sir.
Here we are. <laughs> Come in, come in.
Uy, hintay, hintay. Uy, doon, doon. Tandaan, baka may tao.
Bruno.
Boss.
Asan yung tape?
Hmm. Narito, boss.
Akin na yan.
Boss, sabit ako dito eh.
Kung sasabit ka, sasabit din ako. Mabuti pa ako na mag-iingat nito.
Okay.
Sige na, tuloy niyo na yung pagsusugal niyo. Pasok lang kami. May pag-uusapan lang kami ng sweetheart ko. <laughs> Yan na, sweetheart.
Tao, tao, tago. Saan tayo magtatago? Uy!
Aray.
Dali, dito. Dito. Dali. Dali, dali.
Baho naman dito.
Come in, sweetheart. Feel at home. <laughs> Sweetheart, <laughs> this is for you. <laughs> There is more if you will make me happy again.
Thank you.
<laughs>
Oh, ang sweet mo naman, Angel.
Oh.
Hoy, Pare, lalo ka makakalbo.
Bakit?
<laughs>
Ito, gusto mo?
Mm, uh, malungkot. I don't like it.
This one.
Mm, too tame, too tame.
How about this one?
Exactly. That's it.
Hey.
May sakit ba? Ay! Hoy, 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 hoy! Ano yung dala mo, ha?
Boss, mga masasamang tao, hulihin niyo yan!
Sige, tumabi kayo!
Boss, meron pa ako sa kwarto. Doon, sa kwarto.
Security! Sir, bantayan mo yung mga yan. Huwag niyo papakulan yan, ha?
Yes, sir. Tara. Diyan lang kayo, ha?
Buksan niyo pinto!
Magandang hapon, bayan. Mga kaibigan, narito po tayo sa bayan ng Makati upang kunan ng ilang opinyon ng ating mga kababayan. Ah, uh, mister, ano pong pangalan nila?
Arturo Santos po.
Mister Santos, ano pong masasabi ninyo tungkol sa kasalukuyang kalagayan ng ating kabuhayan?
Mainam nga po sana kung mababa ang bilihin. Alam po ninyo, tumataas ang sahod nga po ng mga tao, pero tumataas din ang bilihin, kaya kapos din.
Kayo naman, mister, ano masasabi ninyo tungkol sa pagtaas ng presyo? Lagi nga ang taas ng taas eh. Pati sa pagkain, pataas pa rin ang pataas ang presyo. Ewan ko kung ano mangyayari sa kabuhayan natin yan. Taas ng taas. Ayun oh! Tignan niyo sa taas!
Ang asawa ko! Ay! At kasama si Monkey Business! Walang hiyang to! Makikita mo! You will regret the day you were born!
At dahil sa kooperasyong ibinigay ni Bruno Batonglawlaw bilang state witness sa kasong nabanggit, si Bruno Batonglawlaw ay hinahatulan ng hukumang ito na mabilanggo ng tatlumpung taon.
Diyos ko!
At ikaw, Angel de la Guardia, ay hinahatulan ng hukumang ito na mabilanggo ng habang buhay.
Sandali lang! Your Honor! Sandali lang! Aapila ako! Aapila ako! Aapila ako sa Court of Appeal! Sa Supreme Court! Ah, uh, darling? Aapila tayo.
Hmm. Sige, umapila ka. Ako naman ang sisintensya sa'yo.
Ha? Ha? Darling!
Oh.